Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Ang pamahiin natin ngayon ay tungkol sa mga bilang. Huwag piliin ang bilang na twenty-two para sa araw ng kasal dahil sa ang hugis ng bilang na ito ay nakaluhod. Hindi ito magdudulot ng prosperidad sa magkabiyak. Ulitin ko po. Huwag piliin ang bilang na twenty-two para sa araw ng kasal dahil sa ang hugis ng bilang na ito ay nakaluhod. Hindi ito magdudulot ng prosperidad sa magkabiyak. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.